Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon na ibabahagi ko sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na mababaliw sa kakaselos ang partner mo o ang mahal mo sa'yo? Lalong-lalo na kung minsan ay nararanasan mo o nararamdaman mo na wala ka na talagang halaga sa kanya at siya ay wala nang pakialam sa'yo. At masasabi mo sa sarili mo kung ano ka ba talaga sa kanya. At mapaisip ka rin minsan kung mahal ka ba talaga niya dahil hindi talaga siya nagseselos sa'yo. Kaya ngayon, may ituturo ako sa inyo na ritual. Dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng actual photo niya, kunin mo ito at sulatan mo sa likod ng larawan niya ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. At pagkatapos, kumuha ka ng plastic o di kaya ziploc kung meron ka, ilagay mo lamang ang picture o larawan niya. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kalahating kutsarang asin at isilid o ilagay ito sa plastic kasama yung larawan niya. At pagkatapos mo nang malagay lahat, hawakan mo ang plastic, mag-focus at mag-concentrate ka. Hawakan mo ito sa dalawang kamay mo, ipikit ang mga mata mo at sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakaselos sa akin. Sambitin mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, dalhin mo itong ritual kahit saan ka man magpunta. Kung ikaw ay aalis, dalhin mo lamang ito. At kung ikaw ay nasa bahay lang, ilagay mo lamang sa bulsa mo o di kaya sa damitan mo. At bulungan mo ito araw-araw. Sa kahit na anong oras ay pwede mong ibulong ang spell. Basta dapat magtiwala ka lang at manalangin at hilingin ito ng buong puso. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto at itago ito pang matagalan. At kahit okay na kayo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.